Ngayong tuluyan ng nakarecover mula sa iniindang injury, handa na muling maglaro ng mas mahabang oras sa court si Filipino import Kai Sotto. Pero ngayong kalilipat niya lamang ng isang bagong koponan sa B-League, kumusta naman kaya ang pinagdaanan niyang adjustment? Alamin yan sa report ni Rafael Bandayrel.
Hindi biro ang simula ng B-League season ni Kai Sotto. Yan ay dahil bukod sa kagagaling niya lamang sa halos 3 buwang pagkakagarahe dala ng kanyang injury, kailangan niya ring matutunan kung paano maglaro sa isang bagong sistema kasama ang bago niyang teammates. Noong Disyembre lamang, lumipat si Sotto mula Hiroshima Dragonflies papuntang Yokohama B-Corsairs sa pamamagitan ng isang loan o temporary transfer. Sa kabila nito, naging suwabe naman umano ang kanyang paglipat salamat sa mainit na pagtanggap ng bago niyang koponan.
Hindi ako masyadong nahirapan pagdating kong Yokohama kasi very welcoming yung team, ang babait ng mga teammates ko, mga coaches. So, they made sure na maging madali yung adjustment ko and mas nahirapan pa ako sa paglipat ng mga gamit kaysa sa pag-adjust sa team. So, ayun.
Sa pagsisimula ng bagong taon, may dalawang bagay na gustong maabot ang Gilas Pilipinas Big Man.
Unang-una is to stay healthy, walang injury, walang iniinda kapag naglalaro. Yun yung unang-una. Pangalawa, I think just to be better than last year. Well, naglaro na ako dito last year, so yun na yung parang standard ko na hihigitan ko pa lalo this season.
Binigyang diin din ng 7'3" Pinoy Phenom na patuloy pa rin siya sa pagpupursiging maabot ang kanyang pangarap na makarating sa NBA balang araw. Pero sabi ni Sotto, hindi niya muna ito iniisip para makapag-focus sa kung ano ang nasa kanyang harapan at yan ay ang magampanan ng kanyang obligasyon sa Yokohama.
Very important. I think lahat naman ng season na laruan ko very important para sa akin dahil wala naman tayong sinasayang na oras. So every day matters. Makakatulong na malaki yung team ng Yokohama sa akin sa improvement ko, sa development ko, and I think makakatulong din ako malaki para sa team.
Rafael Bandayrel, Rise and Shine, Pilipinas.